Stick ay katulad ng isang mahusay na espada o isang bakal. Nakumpirma ang kanyang kakayahang gamitin ang kanyang mga diskarte at kasuotan sa paa sa pamamagitan ng kanyang pisikal na pagsasanay. Sino ang naniniwala na ang pagkatalo sa isang tulad mo ay magiging isang tapat na gawain? Tinutuya niya ang kanyang kapatid, sinenyasan siyang pasulong na may mapanuksong kilos. Ang pagwawalang bahala kay Sangwa ay mga babala tungkol sa kakayahan ni Yuns. Higit pa rito, na tumawag sa apat na bodyguard na nakita niyang nagtatago sa mga palumpong at inutusan silang huwag makialam sa paparating na laban. Tinanggap ni Yun ang hamon, na nagsasaad na haharapin niya si Hang ang kanyang nakatatandang kapatid kung matamaan ni Hang ang mga tungkod na kahoy. At nang may determinasyon, sinampahan ni Yun si Hang, kung saan inatasan ang kanyang mga tauhan na huwag ipagtanggol ang kanyang sarili laban sa paparating na pag-atake. Sa simula ay naniniwala si Yun na maiiwasan niya ang suntok, kaya nagulat siya nang tumama ang stick sa kanya sa tagiliran. Dahilan upang siya ay lumukso sa lupa at bumagsak sa isang puno. Ang hindi inaasahang pangyayari na ito ay nagiiwan kay Yun sa pagkabigla. Habang iniisip niya kung paano nagawa ni Hang ang gayong tagumpay, ang pagtupad sa kanyang pangako. Nag-aatubili si Yun na i-address na si Hang ay kanyang kuya. Bagamat ang kanyang tono ay walang sinseridad at paggalang, sa kabila ng malinaw na pagkatalo ni Yun, hindi siya nasiyahan at ipinagpatuloy ang laban, na naglulunsad ng walang tigil na suntok. Sa kapatid na si Hang, nagtataka si Yun na ang isang tulad ni Bayon Hang na walang laban ay makakasuntok ng ganong kadaming pag-atake. Na halos mapatay na niya si Yun. Nagsusumamo si Sangwa sa kanya na itigil ang pagsalakay, ngunit ang kanyang mga pagsusumamo ay hindi narinig. Sandaling naalala ni Yun ang naging usapan nila ni Bayaming kung gaano kalaki ang pinagbago ni Hang. Ngunit ibinasura niya ang alaala, ayaw maniwala na ang isang tao ay maaaring maging mas malakas sa maikling panahon, nananatili siyang kumbinsido na sa kalaunan ay ibubunyag ni Hang ang kanyang tunay na intensyon at linlangin siya muli ng may determinasyon. Si Yun ay bumangon at tinipon ang lahat. Ang kanyang lakas na ilabas ang pamamaraan na kilala bilang ang umiikot na strike, na itinuro ito ng diretso sa dibdib ni Hang. Ang kanyang galit ay nag-aambag sa kanyang determinasyon. Habang siya ay nanunumpa na hindi kailanman magtitiwala kay Yun. Upang matiyak ni Bayon Hang na ito ay permanenteng atake. Gayunpaman, na, sa isang mapanuksong matalino, walang kahirap-hirap na umiwas sa pag-atake ng mabilis, na pumwesto sa likod ng kapatid na si Hang, idineklara niya na kung magpapatuloy ka sa kanyang kalokohan laban sa kanyang nakatatandang kapatid, kakailanganin niya itong panghawakan ng iba. Bago pa makapaghanda para sa isa pang hakbang, habang si Hugong ay naghahatid ng isang tumpak na hampas sa mga pinakasensitibong parte ng katawan ni Yun, na naging dahilan upang siya ay mamaluktot sa lupa sa matinding sakit.
Boom sa mga tawag, palabas sa Yunan. Pag-aalala sa pagmamasid sa hindi magandang kinalabasan ng paghaharap. Sinugod ni Bumang kay Yun habang nanginginig sa sakit. Ngunit si Hugang ay nagtaas ng kahoy, sinenyasan si Bumang na umatras at iginiit na hindi pa siya tapos. Nagdulot ito ng isang pigil na sigaw ng takot mula kay Yun, ang kanyang mga mata ay nanlalaki sa takot. Habang siya ay patuloy na nagtitiis sa sakit, habang si Sungwa ay namagitan. Sinusubukang hilahin si Hugang sa isang paraan at bigyang diin na ang buhay ni Yuns ay nasa panganib sa puntong ito, na naghahangad na samantalahin ang isang pagkakataon habang pinipigilan ni Songwei si Hugang na humihingi ng tawad si Yun, nakikiusap na iligtas siya at aminin na siya ay mali. Sa kaloob-looban, kinakaharap niya ang pangangailangang tugunan si Hang bilang kuya, ngunit napagtanto niya ang mga panahong desperado. Tumawag para sa mga desperadong hakbang kung gusto niyang mabuhay. Sino ang humihiling na malaman kung paano ka maaaring maging walang pakundangan? Sa kabila ng pagkilala kung sino siya, nag-aalangan, napansin ang hindi pangkaraniwang pag-uugali ni Hang. Naalala niya ang mga salita ng kanyang lolo, na nagbabala sa kanya na sinasabing si Hang ang pinakamalakas na tao sa mundo. Siya at pinaghihinalaan na maaaring nawala si Hang sa kanyang katinoan. At hinimok ka na maging mas maingat sa kung paano niya pakitunguhan siya. Nagpasya kang direktang tanungin si Hang kung siya nga ba ang pinakamalakas na tao sa mundo na huminto sandali, pagkatapos ay nilapitan si Yun at humalakhak sa tawa, na nagmumungkahi na dapat ay nawalan ka na ng malay at dapat bugbugin pa. Sino ang umiindayog ng patpat at nagutos sa iyo na makadapa? Nag-alinlangan si Yun at sinubukang magprotesta, ngunit salit-salit na sumuko sa kung kaninong walang humpay na pag-atake at ang kanyang mga hiyawan ay tumagos sa hangin. Nang maglaon, habang nakahiga si Yuma nakadapa sa kama, nakararanas siya ng masakit na sakit sa buong katawan. Napagtanto niya na, sa kabila ng pagiging isang bagay na nakaligtasan siya, sinimulan niyang tawagin si Hang bilang kuya. Muli niyang pinag-isipan kung ilang taon na ang lumipas mula noong huli niyang gamitin ang terminong iyon. Noon, sinusundan niya tumambay. Noong siya ay ipinagdiwang bilang isang henyo at si Hang ang taong higit niyang hinahangaan. Dahil dito, nang mahulog ang kanilang pamilya sa kaguluhan dahil kay Hang, si Yun ay nakaramdam ng higit na pagkabigo at galit kaysa sa iba. Pinanghawakan niya ang pag-asa na sa kalaunan ay makakabalik si Hang, matiyagang naghihintay sa kanya. Gayunpaman, pagkatapos magtiis ng paulit-ulit na pagkabigo, kalaunan ay nawala na siya ng tiwala sa kakayahan ni Hang. Na magbago sa pag-iisip nang mabugbog siya ni Hang, na talagang nagresulta na halos isang walang magawang gulay. Hindi kailanman naisip ni Yun ang gayong posibilidad. Ang mga pambubugbog ay napakatindi, kahit si Yun ay isang taong bihasa sa martial arts, ay hindi nakaiwas sa alinman sa mga pag-atake. Nagtataka si Yun kung saan nakuha ni Hang ang mga kasanayan sa martial art at umakyat sa ganoong kataas na antas sa isang maikling panahon. Samantala si Buman, na nakatayo sa pintuan, ay biglang pinutol ang proseso ng kanyang pag-iisip.
Malugod siyang tinanggap ni Yun nang mapansin niyang lumuluha si Bumong, at tinanong niya ang dahilan ng pagkabalisa ni Bumang. Si Bumang, na namumuno pa rin, at humihingi ng kapatawaran, inamin na siya ay naging hanggal at nabigong maunawaan kung gaano naguguluhan si Yun. Hindi maintindihan ni Yun kung ano ang tinutukoy ni Boom noon. Nagpatuloy si Bumong sa pamamagitan ng kanyang mga luha, na nagpapaliwanag na nakikita na niya ngayon sa ibang liwanag dahil hinayaan niya na ang kanilang nakatatandang kapatid na hampasin siya ng madali, na tila nagpalakas ng loob ng kanyang kapatid. Sa wakas ay naunawaan ni Yun ang hindi pagkakaunawaan at nagalit. Hinarap niya si Boom, hinihingi niyang malaman kung ganoon ang pagkaunawa ni Buming sa sitwasyon. Hindi ka makapaniwala sa mga pag-atake ni Hang. Para sa iyo ay lumitaw bilang kalokohan lamang sa iba. Ito ay nagpapahiwatig ng isang bagay na mas makabuluhan kaysa sa isang simpleng agwat sa kanilang mga kakayahan. Lumulutang ang kakayahan ngayon ni Bayon Hang, na parang isang ganap na naiibang eroplano. Habang si Yun ay lalong nalilito. Iniisip niya kung talagang henyo si Hang ng Heavenly Grand Archive. Lingid sa kaalaman ni Yun sa panloob na pagmumuni-muni, tumalikod si Bumang, nagsasaad na hindi niya matanggap pagkaraang masaksihan ang kanilang sagupaan. Pagkatapos ay tumingin pabalik kay Yun. Determinadong panata ni Bumang na ipaghihiganti siya. Sa susunod na umaga habang ang araw ay nagsisimulang sumikat, na nagpatuloy sa kanyang pagsasanay sa looban habang nakaupo si Songwei malapit sa tabi, pinupuri niya siya, nagkomento sa kung gaano siya kahanga-hanga noong nakaraang gabi. Inamin niya na sa una ay nag-aalala siya para sa kanya, ngunit ang kanyang pag-aalala ay nalipat sa pangalawang Young Master na si Yun habang nangyayari ang mga pangyayari. Gayunpaman, sino ang may panloob na realisasyon na may isyu sa mga pag-atake na ginawa niya kagabi? Sa kabila ng kanyang pagtaas ng tibay, hindi niya maisagawa ng maayos ang mga simpleng swing na yon. Hindi niya maiwasang makaramdam ng pagkadismaya na nawala ng kakayahan yun na laging lasing. Ito ay naging maliwanag sa kanya na ang kanyang kaluluwa ay hindi ganap na nakasabay sa katawan ng katawan ni Bayon Hang. Nangangahulugan ito na hindi pa niya nakakamit ang kumpletong pagkakaisa ng espiritu, enerhiya at isip sa katawan na ito. Bagamat naniniwala siyang mapapabuti niya ang kanyang espiritu at lakas sa sarili niyang pagsisikap, ang tunay na hamon ay nasa isip. Ang kaluluwa ni Bayon ay nakabitin. Walang paraan para ma-access niya ang mga alaala ni Bayon Hang, kahit na ito ay magiging kapaki-pakinabang kung magagawa niya. Pinag-iisipan ni Sangwa kung papayagan ba ang ikatlong Young Master? Dahil nakipagkumprontasyon si Hang sa kanyang nakatatandang kapatid, na kumpiyansang iginiit na malamang na darating Bumong dahil naniniwala siyang matutuwa si Bumong sa mga pangyayari noong nakaraang araw. Napansin ni Hugang ang mabuting paghuhusga at magalang na kilos ni Bumang, binanggit na ang mga mata ni Bumang ay napakalinaw at maunawain, hindi tulad ng maraming tao na nakilala niya sa kanyang buhay. Si Sangwa ay mabilis na nagtatanong kung paano siya nakilala ng napakaraming tao.
Kung bihira siyang umalis ng bahay. Sa kanilang pag-uusap si Bumang na biglang bumukas sa pintuan, nahuli si Hugang at Sangwa na hindi nakabantay. Si Bumang ay galit, ang mga sumpa ay nakabitin at itinuturo ang isang paratang na daliri sa kanya. Hinihiling na malaman kung paano sinasadya ng isang malaking kapatid na saktan ang kanyang sariling kapatid, na itinaas ang kanyang mga kamay sa pagtatangkang patahimikin si Buming. Pero iginiit ni Bumang na hindi siya matatahimik. Balak niyang magbigay ng aral tungkol sa mga kahihinatnan ng walang ingat na mga aksyon at humawak ng isang nunchaku, na nanunumpa na babayaran niyang ilang daang ulit sa ginawa niya sa kanyang pangalawang kapatid. Ito ang kanyang unang pagkakataon na masaksihan ang isang tao na gumagamit ng nunchucks, at hindi niya inaasahan na si Boom ay sanay sa paggamit ng mga ito. Nag-aalalang si Songwei, anong mga tanong na maaaring gawin, gayunpaman, bago siya makialam. Lumilitaw si Yun sa likod ni Bomong at hinampal siya sa ulo, na nagpapaalala sa kanya na medyo nabigo siya na binalaan niya si Boom sa maraming beses na ang sinumang gumamit ng nunchucks sa tunay ay naabot ang kanilang katapusan sa pamamagitan ng mga espada. Habang si Sunway ay nagiging tunay na takot, nag-iisip kung makikipaggrupo sila sa unang Young Master. Laking gulat ng lahat at binago ni Yun ang kanyang tono, na nagpapahayag na nandyan siya upang i-extend ang kanyang mga rehas na bakal at hinihiling sa kanya kung siya ay natulog. Sino ang mag-aakala na ang mga kaganapan ng kahapon ay maaaring magpabalik kay Yun sa kanyang katinuan? He remarks with happiness na parang ang sarap ng tulog nilang dalawa at tinuro pa ni Yun ang namamagang yelo. Tumugon si Yun na may nakakatakot na pagtawa, na iniuugnay ang estado ng kanyang mga mata. Sa mga pag-atake, pagkatapos ay binanggit ni Yun ang isang lugar na tinutuluyan niyang, at gusto niyang sasamahan siya ni Bayon Hang at dadalhin siya sa isang silid. Habang Yun at binati ang kanyang lolo, na nakatayo sa pintuan ay napansin na may nakahiga sa kama. Ang mukhang pagod na lalaki sa kama ay tumingin kay Hugang at binanggit na matagal na ang nakalipas, at idinagdag na ang narinig niyang Hang ay mas malusog na ngayon. Ang lalaking iyon ay si BM Gang Yun and Buming's father, na nagpapahayag ng mahinahon ang kanyang pagtatanto na hindi siya binisita ni Uncle Bayan Chen kanina dahil hindi niya kaya. Nagulat si BM Gang na humawak sa kanyang kamay at nagpapahayag ng tunay na kaligayahan para kay Hang. Pansinin na ang mga kamay ni Gang ay kapansin-pansin sa pagsasabing masaya din siya considering na masaya si Gang ngunit parang hindi. Pagkatapos ay nagtanong siya tungkol sa sakit ni Gang, na nagpapaliwanag na nawala ang kanyang mga alaala. Naalarma sa reaksyon ni Gang at agad na umiwas ng tingin, na humahantong sa kung sino ang makakaunawa na umiiwas siya sa eye contact. Ipinaliwanag ni Gang na isa lamang itong sakit sa pag-iisip at tinitiyak sa kanya na gagaling siya sa lalong madaling panahon. Sino ang nakakaalam na ang lalaking ito ay natatakot para kay Bion Hang? Kung isa sa alang-alang ang komento ni Gang tungkol sa sakit sa pag-iisip, sino ang nagmumungkahi na maaaring ito ay dahil kay Yun?
Bilang tugon, sumang-ayon si Gang sa isang pahiwatig ng katatawanan, na nagsasabi na hindi siya maaaring maging mas mahusay kapag ang kanyang anak ay nakaugalian na ng pag-inom nito. Nagpasya si Hagong na umalis at lumabas ng silid, sinundan siya ni Yun at nag-alok na maglakad ng magkasama, binanggit na patungo din siya sa direksyon ng mga silid ni Bayon Hang. Habang naglalakad ang dalawa na magkatabi, inisip ni Bayon Hang sa loob na ang pagkikita ni BM Gang ay nagpalakas sa kanyang paniniwala na ang lahat ng issue sa loob ng Heavenly Grand Archive ay nagmula kay BM Hang. Hindi makasalubong ang tingin ng kanyang tiyuhin sa kanilang pag-uusap. At hindi lang si Gang. Maraming tao sa sambahayang ito ang nag-react ng katulad. Naiwan siyang nag-iisip kung ano ang eksaktong nangyari sa loob ng Heavenly Grand Archive at kasama si Bion Hang. Napagtanto niya na ang pagtuklas sa impormasyong ito ay maaaring maging mahalaga sa pagtulong kay BM Hang na maibalik ang kanyang mga nawalang alaala habang naglalakad sa tabi niya. Si Yun ay patuloy na tumatawag sa kanya. At nang sa wakas ay nakuha na niya ang kanyang atensyon mula sa kanyang pag-iisip, nagpahayag si Yun ng pag-aalala tungkol sa kanyang nababagabag na ekspresyon. Habang si Bayon Hang ay ang nagwawakas sa kanyang pag-aalala, na nagsasabi na siya ay nawawala sa pag-iisip at natotorete. Pagkatapos ay ilalabas ni Yun ang kanilang mga alaala sa pagkabata. Nagtatanong kung sino ang nakakaalala noong bata pa sila. Nagpapaalala sa kanya si Hugang na ang kanyang mga alaala ay magulo,